Magandang hapon na to eh.
Magandang hapon po.
Tuloy po ang gawa namin din eh. Dito na po tayo mga FarmVin sa ating dating pisparan po. Yan. Bali lilinisan po natin ang pilapil po. Katapos lang po sa kabila mga kaparmbin ay doon sa baba po. Yan si paring Atan. Pre, magandang hapon ha. Ayan pala ano na. Manipis pagka-anis pre ano. Kaya lang ang pilapil pare.
Hindi na.
Malambot din ano. Yan. Yung ita ko pare kaya nasaan?
Ay, talo.
Nandun. Nalimutan ko pala kanina. Bago umuwi. Kinuha mo ba? Sabi ko yun ako, baka yung malimutan ng mga yun. Yan, okay na po yung baba. Yan oh. Malinis na po yan. Yan. Dito naman po tayo sa taas mga kaparmbin. Yan, ang lago po na ray. Tulong-tulungan po namin mga kaparmbin. Yung panggata pare oh. Tapalos pare. Panggata bukas. Pwede yan. Ito, napalaban.
Ha?
Napalaban. Ito bayo ko, oh, nakakain yan ah.
Ayan na.
Yan bayo ko, ang dalawa.
Ay, ito.
Oo.
Nakakain na yan.
Nakakain yan.
Bayokong tilas na yan.
Oo, bayo kong hapon. Yan oh.
Ay, palaw yan.
Nakakain ito. Ito nagagataan ah. Yan oh, ganito po, bayo ko. Yan.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Napalahan na rin po yung ano, tabi po. Tapos ito ating pinalahan din po pagkakadami ditong banli kanina. Yan oh. Itinaas po natin sa pilapil po. Gawa po ng pagbaha. Sumama paloob. Mga buhangin po at layak. Yan po oh. Yan. Pag yan po ay natuyo, pwede po tayo magtanim dito ng halaman. Kahit buto po ng patula mga FarmVin, marami po tayong buto ng patula. Yung ating nakuha po doon sa may ano, kubo po natin sa tabing ilog sa kabila, sa taas po. Kanina po ay may nakita po akong ano doon, yung puno po ng balinghoy. Ating titingnan po sa doon po sa tabing ilog. Kanina po yung sinisipat-sipat ko. Sabi ko baka po may laman. Ito yari na din po mga FarmVin, no? Maganda na rin po ito. Napalahan na din. May puno po din eh. Sabi ko siguro may laman ito. Tabing ilog lang po mga FarmVin yan oh. Ara po yung puno oh, mga FarmVin ito. Ayan ang taas po yan oh, may pananim po dito. Yan, ang dami pong sanga oh. Ay may laman po wari ko yan oh. Ito. Ito po oh. Yan. Ay. Dinali ng mabait pala. Ito po yan oh. Wari ko po laman ari yan oh. Oh, ay laki po mga FarmVin oh. Yan. Ating hukayin po. Kinaan po yung ibang laman oh. Sayang. Nahuli po tayo mga FarmVin oh. Yan, ang laki. At dito po mga FarmVin, pwede tayo magawa ng ano pala, dampa din ng kubo. Tabing ilog na rin. Yan, ganda po ng pwesto po din oh. Gawa ng tabing ilog nga po doon ng view. Ang ganda po. Dito, medyo pantay po din. Saka na po kapag gumanda-ganda ang panahon natin. Yan ang lagkit pa po ay. Yan oh. Yan. Yun. Maraming ugat. Pero aron may uma naman ang isang araw. Ay, nadali yung malaki oh. Yan.
Yeah. Yun, yun, naputol. Ay. Bulok na yun. Yun. Para po, oh. Sasamahan po natin sa kabila. Marami na palang nailaman po. Oh. Yan, na rin po mga kaparmbin, oh. Laki. Sarap nitong panlaga bukas. Sasamahan po natin doon ng ano, balinghoy bukas. Masarap yung binagkat po, wari ko. Ay, ari mayroon din, kaya lang ari tunaw naman. Ay, wala, bulok na. Ay, hindi na. Yun. Dito po muna itong ating ano, puno na ito. Tutusok lang po muna natin. Itatanim din po natin dito ito, yung puno na yan. Yung mga sanga po, yung mga katawan. Pag po tayo ay naggawa ng kubo dito. Ari po, oh. Nakahukay tayo ng ano, balinghoy sa tabing ilog. Yeah, yan. Laki. Ah, salamat po sa blessing. Ang ganda po ng spot dito mga FarmVin. Dito lang po tayo ng hukay, oh. Yan. Tapos din nga po yung medyo pantay. Diyan po tayo pwedeng maglagay ng kubo. Diyan po mga kaparmbin, oh. Medyo pantayin, oh. Tapos ito na po yung ilog natin. Yan. Tapos doon ang ating tubigan, doon po. Maganda po ang pwesto dito. Yan, ito po medyo layon ay. Yan, ang ganda po ng pwesto din eh. Ngayon pong tatag-araw, maganda po din mga kaparmbin. Ating lilinisan lang po ito. Yan. Ganda. Yan, ang ganda po din mga kaparmbin. Oh. Nakakatuwa po. Hugasan po lang natin yung balinghoy po natin nakuha. Oh. Ito po. Masarap po itong ano, merienda bukas. Ating babagkatin po. Laki. Yan, okay na po. At tayo naman po lilipat sa kabila po, sa baba po. Tayo po ay maglinis pa rin ng ano doon, pilapil.
Dito na po tayo sa baba. Mga buhay naman po yung mga tanim na talong natin. Ba, ito nakatumba. Ayan. Naghilig laang po. Mas naman. Hindi na po nalanta. Gawa po ng ulan. Pare,
Labo.
malago din ang damo. Yan, dito na po tayo. Malago-lago ano. Ha?
Labo.
Yari din naman pare ng hand tractor.
Lambot na na.
Oo. Doon ay malalim pare doon hanggang hita doon.
Nandini po ako dyan ang lubog ay.
Diyan. Sino taga-Batak?
Itan.
Ah. Nandito po tayo.
Pinararo ko pa yan eh.
Ah, ito. Bakit medyo makunat ito? Atoy. Ayos man dyan. Utoy, huwag mong papatayin yung ano saging ha. Huwag mo tatagay yung saging, utoy. Maigi rin yan. Magagamit natin ang dahon yan. Yan, saging. Ayos yan. Yan, dito tayo. Magtatabas-tabas po. Tayo tayo. Ibabawan po muna natin. May nakita po tayo ditong ano, native na pagong po. Yan oh. Kanina daw po ay mas malaki po yung nakuha ni paring Atan. Saan pre nakuha mo isa?
Ano sa Ito, ayun yung kaya baka.
Ah. Nasa na?
Kaya lakad mo na.
Ah. Utoy. Ari ano? Gasing edad mo ito. Ilang ka bang taon na, Utoy?
Kaka 19 ko lang oh.
19. Ah, ari nakadibo na, Utoy. Utoy, <laughs> yung ganito kalaki, ito yung tanda na. Kala mo. Ito yung nagdibo na, Utoy. Oo.
Ganyan kalaki lang oh.
Oo. Native ay. Yan oh.
Maliliit talaga oh yan.
Maliliit ang native. Ayun, pawi ka, nakakita ka na, Utoy. Yung malambot.
Ay, oh, pati yung nasa dagat oh, yung malaking pawikan.
Oo. Ito ipapakuha natin dito. Ayan. Native po, oh.
Madami ko rin doon sa pispan mo.
Ito. Itong ganito pagong o isa.
<laughs> Isa.
Ay ubos ang ano nun. Similya pare. Ito hindi nangangain. Yan. Diyan lang yan. Yari na po itong isa.
Ano na sana?
Ha?
Siguro ko sana sa kain.
O, anong back out?
Hindi, mga ano,
Ganun na, ganun na ah. Bali, naka dalawang luang po mahigit din na tayo. Sa baba po. Yeah, pare, hapon na naman. Pare, tara na.
ano pa. Gabi na lang.
Bukas na po uli. Ito na lang pare bukas, ha?
Yan na lang gamit, ano?
Ah, dyan na lang. Ilang luang na pare? No, isa, dalawa, tatlo, apat na lang pre. Baka yari natin bukas maghapon, ano?
Lalo naman.
Yari na po yan.
Yan, ang bilis na maghapon din naman ay. Pag nalilibang pare eh, ano.
Bilis na ng panahon ngayon, no?
Yan, ang bilis ba. Uuwi naman po. Sa isang araw naman yan.